Ayan guys, nandito po kami sa sa Glavni. May kuan dito. Let's go. Ayan po oh. Maraming kuan ngayon dito. May may maraming kakanin.
May gulay kami dun.
May cash ka, Mon?
Bili ka na.
Hindi mo alam mo. Ay, hala. Mag-ice candy na lang. <laughs> Wala akong cash. Maayong adlaw sa tanan, ako diay si Nandy Salas, usa ka O F W diri sa Croatia. So mag two years na diay ko diri karong ha, September guys diri sa Croatia. So okay pod biya para sa ako akong experience diri. Akong trabaho kay naa ako sa isa ka hotel, so tagahugas ko diri. Pero okay ra man ang sweldo, tapos duha ang day off diri, tapos okay ra pud kay among amo. So diri diay sa Croatia kay kuan gyud siya, work balance diri kay sa isa ka week duha gyud ang imong day off. Kung dili man gani ka mag day off, either bayad to or offset sa next nimo nga day off, mahimo na to siya og tulo. So karong video ha, ubani ko ninyo kay mangadto ta or maglaag ta diri sa syudad. So mao ay ni diri dapit ang main square guys. Ah, paingon ni siya sa simbahan nga dalan. So diri mi mag ha, kuan, ayan oh, sa Britanski ni siya nga station. So diri ay kuan manaog kung magsimba mo didto sa Saint Blaise, kanang English Mass na siya twelve thirty p m mag-start. So didto siya, didto manaog sa Britanski Station. So ang inyong sakyan kung naa mo sa Glavni, Krunomirich na number six, paingon na siya dito, moagi na siya dito. So sa Britanski ka manaog. Tapos lakon lang na nimo mga five to ten minutes ang lakaw dito na nimo. Dayon sa pagkaunahan kay naa kay makita nga trains ha, station. So didto ka magliko, taboko nimo to siya, dayon makita nimo ang simbahan ana dira. So every Sunday na siya twelve thirty p m ang English Mass. Pero naa poy kuan day diri kanang uh, Filipino Mass every Sunday. Pero wala po ko kaadto didto. Naanad ko diri sa una kay diri man gud mi nakasanayan ba, tapos twelve thirty p m So naa pay time kay usay kay gikan pa kag trabaho. So magpahuway sa ka tapos matulog o kanang mamawi og tulog ba sa day off, then mao ni Kanang dugay mi magmata tapos magsimba mi mga alas dose mi manghawa kay twelve thirty man mo uh, mo sugod ang simba. So kani diay nga dalan kay paingon ni siya sa main square. Pwede ra pud nimo ni siya lakon ang kaning dalana paingon sa Britanski, pero kung gadali ka, pwede ka magsakay og kanang train. So sa Britanski station na ka manaog, tapos lakon ang dayon na nimo. So daghan diay kay mi ani akong mga friend nga babae. Uh, Domingo diay ni siyang panahona, tapos sa ana mi nag-decide mi nga manimba mi. Tapos pagkahuman dayon kay nagbaklay lang mi paingon didto sa main square. Kay moadto akong mga friend nga babae didto sa kanang kananan daw, mangita mi kananan. Tapos mao to nag-uban ako sa ilaha. Tapos namalit sila tubig diring dapita kay init kaayo na karon diring panahona. So summer na diay diri sa Croatia, nag-start lang siya last month. So init na kaayo pero usahay kay gaulan siya, usahay pud kanang ga gakuan siya kanang unsa kay tawag ana, kanang kaulanon bitaw siya sa Bisaya or ha ga kuan ang gadaot ang panahon, charot. Murag siya gadaot. Pero karon okay okay na ang kuan diri, tag-init na karon diring panahona, taman kuan diri magtingbugnaw diri mag-start og December. So summer na diri karong dapita sa Croatia. Unsa ang among mga lingaw diri pag day during day off namo? So pag day off namo kay akong mga friends man gud kasagara kay kuan ang sa factory sila nag-work.
Ang Canada mga kuan.
Saturday, Sunday sila magtrabaho ay mag uh, day off, tapos weekdays kay kanang kuan nila day off. Tapos ako kay lahi-lahi man akong day off kay kanang dili man mi same og company, sa hotel ko nagtrabaho, so weekly pud gabago among day off. Ta usahay kay matunong pud og Sabado ug Domingo, pero talagsa ra gyud na siya. Tapos mao to uh, nagsabay mi aning panahona sa akong mga friend. Tapos mao to nanimba mi, tapos naglaag-laag lang dayon mi. Tapos kung day off namo diri kay moad usahay kay magpicnic mi, tapos magkuan kung day off nimo manglaba ka. Basta ang duha ka day off kay daghan na kay mabuhat ana, tapos maka-relax gyud ka kay kanang duha man ka adlaw imong day off.
Lagi kay agwat.
So perfect na kaayo, unlike kung isa ra kay murag bun-og gyud kaayo kano. Ang Croatia diay is more on Catholic diay ang mga tao diri, tapos kuan ni sila diri, uh, open country, dili siya parehas sa kanang mga Middle East na kanang strikto kaayo. Diri kay kanang naa gyud kay naa kay freedom diring dapita. Tapos uh, natunong diay ni siya og kanang kuan nag naay namaligya nga mga kabayan diri, naa poy ga kanang uh, online nga selling ning mga kabayan gapamaligya mga kakanin, mga puto ug mga gulay-gulay. So i-meet up lang na siya. So kasagara mag-meet up kay diri sa Glavni. So daghan pud ay namaligya karong panahona. So nangagi mi tapos nakapalit kog puto ug kanang dinuguan, tapos nakapalit pud kog tanglad nga fresh. Pagkahuman dayon ana kay nanguli na dayon mi sa akong kauban. Duha mi ana pero niuna na siya kay nag-withdraw man ko kay cash man ang ilang kuan bayad diri. Tapos mao to nakapalit mi. So usahay ang meet up diri sa main square or sa Glavni lang na, basta sa mga Pilipino nga mga kuan, mga baligya bitaw. Ang amo dayong kontrata diri kay tag one year, one year diay no kung kuan, pero pwede gyapon ka tanggalon kung dili ka ganahan sa imong amo. Mao nang tarungon gyud nimo imong trabaho pag naa na ka diri kay pwede ka nila uh, pulihan anytime. So mao to. Tapos ang kuan diri naa pod ay ginatawag nga seasonal nga trabaho tong tag six months. Uh, kuan na siya kanang taman sa mga isda na kasagara ma-assign sa mga island like Dubrovnik, mga inana, uh, Pula, Split, Rijeka, mga inana. Tapos pagka winter dayon kanang tingbugnaw na, halos ang mga hotel didto kay mag-close man, so mamalik na dayon na diri ang mga trabahante. Pero okay ra na siya kay ang uban kay kanang naaman sa under sa agency. Ang lisod ana kay kung wala kay agency, ikaw gyud magbayad sa imong balay. So mahal ang balay diri guys. Ang pinakabarato mga two hundred, bed spacer lang na siya. Tapos ang uban kay mahal gyud siya. Tapos mauna ha, dapat mag-agi kag agency para dili ka makuan stress bitaw kung mawalaan kag trabaho. At least kung wala man kay trabaho, kung maghulat ka sa imong working permit, magkuan ka kanang maghulat ra gyud ka sa imong kuan di, uh, imong papel nga ma-okay, tapos naa kay puy-an bitaw. Unlike kung direct hired ka, mas hadlok kay kanang kung basi mawalaan kag trabaho, ha, imo gyud nimo maunang pagkuan gyud nimo diri, dapat magtigom gyud ka kay kasa kanang basi naay mga emergency anytime matanggal bitaw ka, naa kay gamiton para dili ka ma-stress. Kay kanang kung mga-apply ka bitaw og trabaho, ha, dili diretso ka maka-start kay kanang dapat uh, maka ma-approve ang imong working permit ayha ka magka magsugod gyud sa trabaho. So mauna diri stricto sila sa mga inana kay mag-penalty man gud ang ang agency ana or imong employer, sila ang mag-penalty.
Ha?
Mao nang ginaiwasan nila nga kanang kung expired imong working permit, uh, dili gyud ka pwede nila patrabahoon.
Mosulod man gud na siya. Pareha ra man gud na siya. Ang kuan Oy, I D diri kay tanan na siya no.
So kung magawas na imong working permit, parehas sa ako sa una kay na tingga biya gyapon ko wa, pero dili pa expired akong kuan I D ato kay kanang sa agency man ko, tapos na-absorb ko bitaw, gi-cancel ang old working permit, tapos katong nigawas na akong bagong working permit, natingga ko ato one month, tapos ayha siya na transfer dayon.
Up. Umulan guys ngayon. Ayan oh. Pero hindi siya malakas. May kuan may train na parating.
So mao dayon to, pagkahuman kay nigawas na akong working permit, nagtrabaho na dayon ko bisag wala pa ang akong schedule sa kana akong I D kay naa pa man ko'y I D ato nga dili pa pod expired. So daghan pod ay kay diri mga Asian store diri sa pinaka city, pero ang sa uban nga kanang mga island kay talagsa ra gyud kaayo, mao nang ang uban kay kanang kung makatugbong diri sa syudad mamalit sila diri sa mga Asian store.
Wala dito no.
So daghan kay mga gulay karong panahon nga mga pang Pilipino, like pang pakbet, mga basta Pilipino nga mga pang product. So every summer na siya kay kanang winter wala, dili biya na sila mga buhi ang mga gulay sa mga ice. So naay daghan diri mga Asian stores, naa lang sa akong mga video.
Ang lapit lang pala sa bahay natin.
So pangitaan lang ninyo guys, naa pod sa akong TikTok account ug naa pod sa akong YouTube channel. So Nandy, uh, Nandy L Salas diay, pa-subscribe na lang ko. Salamat sa inyo. Ug sa tanang mga uh, aspiring, uh, apply lang mo kay basin diay ma madawat mo og para gyud sa imo ang Europe.
Grabe din di.
Kung para ka gyud na sa imuha, moabot gyud na ang panahon. So daghang kaayong salamat ug God bless you everyone.